Alas 12 na nga ng tanghali nang matapos kami at pagkatapos ay dumiretso na nga kami dito sa Pritil. Inaabangan nga namin ang pagoda sa dagat at maya-maya nga ay magdadatingan na nga ang mga bangka. Napakarami pa ngang bata ang nagpapaliguan dito sa Pritil dahil inaantay nga din nila ang pagoda sa dagat. Medyo mahigpit na kasi ngayon, mga mare, at bawal nga sumama ang mga bata kapag ka walang sariling bangka. Maya-maya nga isa-isa nang dumating ang mga bangkang kasama sa pagoda. Hindi nga ganoon karaming bangka ang sumama sa pagoda kumpara mo nga nung mga nakakaraang taon dahil malakas nga ang hangin ngayon. Tapos ay naghigpit pa nga ang Coast Guard dahil nga sa nangyaring trahedya nung nakakaraan. Alam nyo ba na kapag piyesta nga dito sa amin ay isa nga sa inaabangan ng mga tao ay ang pagoda. Iniikutan kasi nito ang mga barangay na nasasakupan ng parokya at pagkatapos ay dediretso na nga sila sa daan. Hindi nga kami sumama ng buyo ko ngayon at sabi ko nga ay dito na lamang kami mag-antay sa Pritil. Doon nga ayan papunta banda sa aming nayon at sa susunod pang barangay. Kaya sabi ko nga sa aking buyok ay medyo matagal pa nga kami mag-aantay dito sa ibabaw ng Pritil. Kaya naman habang inaantay nga namin ang mga bangkang magsibalik ay pinanood na nga lang namin ang mga batang nagtatamblingan at banggagaling ang magsilangoy. Kapag narinig nyo nga ang paputok na ito ay ibig sabihin ipabalik na nga ang mga bangka. Isa-isa na nga nagbalikan ang mga bangka at nagsibabaan na rin ang mga tao dahil sa daan naman sila magpapagoda. Nakita ko pa nga ang mga sikat na TikTokers na ito kasama ang aking boss na si Boss J. Mart Barit. Napansin nga agad ng buyo ko itong si Jelly Bea Isorena na sikat na sikat sa Facebook na may 1 million followers at talaga namang napaka-sexy sa personal. Pinapalo daw kasi ng aking buyok itong si Miss Jelly Bea. Ay iba talaga pag sexy yan eh. Maya-maya nga ay nagsidatingan na rin ang malalaking bangka sakay nga ang iba't ibang grupo ng mga kababaihan at mga kabataan. Nakakatuwa nga, mga mare, dahil bangkukulay nga ng kanilang mga suot at talagang pinaghahandaan nga nila ang piyesta ng Talim. Halos lahat nga na nakaka-experience ng piyesta ng Talim ay sinasabi nga na napakasaya nga daw ng piyesta dito. Sa bagay, totoo naman at napakasayang tunay naman talaga. Nagkaipon-ipon na nga ang mga tao dito sa court at dito nga daw magsisimula ang pagoda sa Kati. Tingnan nyo naman kung gaano kakukulay at kagaganda ang mga kasali sa pagoda. Partida, matatanda na iyan, char. <laughs> Gabi na nga nang matapos ang pagoda at naipon naman sa harap ng simbahan ang lahat. Sinadya talaga naming pumunta sa simbahan para mapanood nga ang naggagandahang mga fireworks. Kasama ko nga dito ang aking buyok si Megan at si Sky na amazed na amazed sa mga paputok.
Wow!
Eh, maganda, maganda.
Ano maganda?